Mga biktima ng Super Typhoon na nasunugan pa. Naku, sus may naman. Pumalo na sa eighty-six na kabahayan, limang commercial buildings din ang nadali sa Bato, Leyte. Detalye na balita mula kay Jimmy Angay Angay R H thirty-two. Maupay nga aga, Jimmy.
Mga residente na biktima ng Super Typhoon Uwan na sunugan sa bayan ng Bato, Leyte. Pumalo sa walumpu't dalawang kabahayan at limang commercial building ang madaling natupok ng apoy. Ayon sa report ng Bureau of Fire Protection Bato, Leyte, nangyaring sunog sa barangay Nigihan sa naturang bayan. Apektado ang isang daan at anim na individuals, isang firefighter nagkaroon ng eye injury at irritation. Maabot din sa one point six milyong piso ang pinsala ng sunog at uh, pumalo sa third alarm ang sunog na nagsimula ang apoy sa bahay ni alias sa Ilong na sa wastong taong gulang, residente ng barangay Inigihan, Poblacion, Bato, Leyte. Samantala sa investigasyon naman ng Bato, Leyte P N P, ang apoy madaling uh, nakatupok sa mga kabayan dahil sa malakas na hangin na dulot ng Super Typhoon Uwan. Iniimbestigahan naman ng Bureau of Fire Protection pinagmulan ng sunog. Mula dito sa D Y V L Action Radyo Tacloban, ito si R thirty-two Jimmy Angay-Angay para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jimmy.
Bagong balita.